Isang tindahan ng pizza chain sa Panganiban Drive, Naga City ang pinasok ng isang lalaki nitong linggo, August three. Ayon sa pulisya, tinutukan umano ng sospek ng kutsilyo ang isang kwarenta y dos anyos na babaeng service crew ng establishmento sa tagiliran hanggang sa nalimas ang laman ng kaha at natangay ang higit sa labing limang libong piso.
Gabi nung um, August three, uh, habang nasa checkpoint kami that time, uh, may nangyaring hold-up incident sa barangay, ay, sa may Panganiban. So, on that, on the spot, uh, dinispatch namin ang aming uh, mga patrolya para magresponde. So, nakapasok din kami sa five, hindi pa nga five minutes, andun na din kami. Kaso, ang problema doon is late na din nag-, nakapag-report yung, yung uh, victim. Kaya medyo na-delay.
Sa una ay hindi umano nakilala ng biktima ang sospek, pero dahil sa estilo nito, naituro ng sospek sa mga ipinakitang larawan ng pulisya ang salarin sa archives ng P N P.
Hindi na-identify nung victim yung, sus- yung suspect. Uh, pero nai, nai-elaborate niya sa amin kung paano ginawa yung, yung pang-hold up. Kaya nagkaroon kami ng idea base doon sa mga previews na nangyari sa lugar namin. So ang nangyari, ang ginawa namin, so during investigation, nag-conduct kami ng backtracking and yung pinakita namin yung gallery ng mga suspect namin before. So yung victim, in-identify through the gallery yung suspect. So nagkaroon, nagkaroon kami ng idea, kaya after that uh, identification, uh, nag-dispatch kami para sa hot pursuit operation.
Kinabukasan, nahuli ang sospek at ihinarap sa biktima at positibo itong kinilala. Na-trauma din umano ang biktima na makaharap ang sospek na ikinulong umano sa C R ng establishmento pagkatapos ng pagnanakaw.
In-identify niya face, face to face, tinuro niya mismo. Nanging, actually nanginginig pang may, may, may trauma pa. Habang siya uh, nag, nag-aayos ng, ng pag-uwi niya, piniprepare niya yung pera, biglang, bigla siyang, may, may, biglang yung lalaking nag-suspect, biglang pumasok, tinutukan siya ng kutsilyo sa tagiliran. Then, hinu-, kinuha yung, kinuha sa kanya yung pera, worth more or less fifteen thousand. Then, after nung nakuha, pinapasok siya sa C R. Pagpapasok sa C R, tapos ikukulong.
Nasampahan na ng kaso ang sospek sa kasong robbery with intimidation at nasa kustodiya na ng Naga City Police Office, Police Station five. Hinihimok din ng kapulisan na unahin ang kaligtasan ng sarili at huwag manlaban sa ganitong insidente. At mas pinadali na rin ang paghingi ng saklolo sa pamamagitan ng pagtawag sa mga numerong nine one one. Jan Amador, C S N.